Hanap kami ng saging na ano, mailalaga. Hoy, nakakamansya yan.
Oo nga, nakaputi pa ako, no?
Laki ng kaimito. Masukal na, oh. Masukal na yung kasagingan.
Grabe naman yun.
Yung ano, suha, oh. Wala na rin ano. <laughs> Nagkinaon si baby sa saging. <laughs> Masukal.
Ayun, no? Magulang na yun.
Saan? Ito?
Ayun, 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 no?
Oo nga, no, magulang na siya kaso ano, maliliit. Saba.
Kain man bu.
Ayan, pwede na yan.
Putulin mo na yung puno.
Oh, panglaga. Pwede na yan. Maturuan ka san ano, mamantsa yan. <laughs> Kala mo nakabihag.
May langgam. Guys, tingnan mo itong aming nakuha na tuba. Ay, na tuba. Pang merienda namin ito Kasi
Mano yan? maliliit lang pero parang malusog ang ano niya, no? Laman.
Tama na. Aray ko.
Ayan mga katrops, ikot tayo dito sa kabila. Mayroon pa daw dito isang buwig ng saging.
Ay, sus.
Natakpan ng dahon.
Ayan, oh. Ay, oo nga.
Ay, Sus. Kay adi na gali.
<laughs>
Ay, nako.
Hindi na nakita, no?
Hindi na makita.
Hain kita banda kanina nagsulod? Ah, dami, hinog na, oh.
Mga katrops. Ganda, no, salamat.
Kasi maraming ano, no, hantik. Maraming ano dito, te, matigas na ay. Oo. Kaso nga lang maliliit na siya. Dahil matanda na yung mga puno.
Hayaan mo na.
Adi sa na, no?
<laughs> Gagawa tayo ng pangmerienda natin, mga katrops. Nilagang saba. Galing pa sa
Ano ang pangalan mo sa ano mo ito?
Tropa Vlogs 101. Para makasurvive tayo.
Saan ka nag-umpisa ng pag-vlog mo?
Ha?
Saan ka nag-umpisa?
Ako doon yung mga magbabarkada kami. Nanguha kayo ng isda sa ano, suba. Yan, maraming ano yan. Syudad, kalain man. Para videohan sa sasakyan na. Wala tayong pangtakip.
Saan mo na followers mo?
4,000 pa lang.
Ha?
4,000. Luto na.
Tapos,
Luto na ang merienda.
Oh.
Oh, ayan oh.
Kain na.
Kainan na.
Hoo, init! Hoo, init!
Ang yung mga silipong. Luto na ang merienda. Nilagang saba.
At inihaw na Tuyo.
Oh. Nag-iihaw pa yung ate natin ng tuyo. Yan. Tuyo.
Sa ulit mo doon. Magpapagalitan tayo ng ano. Haggard na mukha natin ah. Saka,
Saka ito. Oh, guyabano.
Tungtong.
Ang laki-laki ng guyabano. Talaga namimiss ko dito sa bukid namin. Oh. Lumibot ka lang. May ano ka na.
Fruit ka na.
Sariwang prutas, gulay. Oh, di ba?
Mag-ihaw tayong kambing.
Bukas na kay <laughs> hapon na.
Gabi na. Wala magkakatay.
farm to table.
So, ito. Nandiyan yung bulad.
Oh.
Katumbal.
May dala si Mimi na pusa ganyan no kalaki. Galing sa trabaho niya. Sabi.
Mga anak mahilig sa pusa, ay sa aso. Pusa.
Grabe, ano na, sabi ko. Ano ba yun?
Yung mga aso namin, pag pinapaliguan ko, lalagyan kong downy.
Bakit?
Kasi tinatabi ang mga kumot kami yung aso. Pag may downy.
Yung mga aso na namin takbo. Pasok ng tadya. <laughs>
Yun ang kabaho. Yung
Dili naman sa kaya lang. Yun nga naman ang bantay namin sa bahay. Yung papasukin niya dito.
May ano,
Doon pala.
ito sa balay na damo dakon lampon mga ido. Pero lala ido ko na duha ka bilog.
Ang aso naman ni Kuya, maliit. Ang may lahi.
Yung may lahi. Mahirap na kasi, ano, mabaho kasi. Pagka ano.
Chihuahua.
Yung mga pitbull na ano, mga ano.
Inubos mo ito pagsuba.
Hindi ah. Ito, ulit to. <laughs> Ha?
Ayaw na.
Dala na, oh.
Ayaw.
Ano ka?
Dala. Ito, tanong ko naman kita. Sugba.
Alalahanin mo ko na ito yung mo. Ay, ito ba?
Oo, ito, hinog na yun. Dili, ito hinog, dili ito bagay. Sugban sa bulan. Sugban naman natin. Ay.
Pagka si ito.
Litik-litik. Nakabibidi. Ano ginagawa? Pakilos niya sa mga ano.
Tapos i-upload mo para marinig ka. Ha? Ano?
Sarap ng buhay sa probinsya, no?
Hindi naman siya nag-aano. Hindi tagaan. Dati kung saan saan nakakarating na. So ano niya man?
Ni! Ni! Uy! Sino kurang sa inyo dua?
Parang, ha?
Sino kurang sa inyo?
Sino?